A call from Tita Imelda. Sabi niya, anak, may kailangan gawin sa mami mo. Mag-okay ka, mag-okay ka. Okay. Kung anong kailangan gawin, gawin. Please. Okay. Tumawag ko kay Ian. Ian, si mami nasa ospital. Oh, ate, alam ko na. Papunta na rin ako. I received another text. Lot, from Tita Imelda, come, come now, come now. I was rushing down. Ian called. Ate, nag-flatline na si Mami. He was also on his way too. When we got to the hospital, the doctor spoke to us. They were able to revive her. Pero nasabi na rin sa atin ng doktor kung ano yung consequences ng flatline na yun because she flatlined for thirty minutes.
Talent na ganyan. Sa pag-awit, sa pag-arte, at pinaka-importante, yung puso niya. Binigay niya yung sarili niya sa lahat. Sa lahat ng tao. Lahat kayo. Lahat kayo nandito. Ngayon, grabe nakakamangha. Dito pa lang nakikita ko kung gaano karami sa inyong nagmamahal sa aming ina. Tama rin yung sinabi ni Ate Lot. Dahil ang aming ina, siyempre, public property, aminin natin. Napakahalaga sa amin ang oras niya. Ang oras niya, pag nagkakasama kami, halimbawa sa beach, yung biglang ano, spontaneous eh. Biglang, miss ko yung mga anak ko. Anak, halika, tayo beach. Ganun. Yun yung mga cherished na moments namin. And alam natin si Mami may mga powers din eh. Katulad nung ano, halimbawa, pa uwi na kami galing show sa States, kami ni Kiko. Hinatid niya ako sa airport. Ang dami namin pinagkwentuhan. Ang dami namin uh, shinare sa isa't isa. Hinatid niya ako sa airport. Economy class. Ganyan, ganyan. So, punta na ako sa gate. Nagantay na ako. Pagantay ko sa gate, P J Christopher
Po siya dun sa mga bata, tapos isa-isa niya pong binigyan ng taga one hundred. So sabi ko, ah, siguro po talaga si Ate Guy, yung source of strength niya talaga at saka ano ay yung, yung mga fans. Kasi kapag nakakita po siya ng, ng kanyang mga tagahanga, sabi niya nga po sa akin, hayaan mo lang sila Direk, kahit nung pong may COVID, uh, lapitan po ng lapitan sa kanya yung mga fans. Ka, uh, gusto niya po isa-isahin pa rin puntahan. So, siguro po, ang masasabi ko lang po ay siguro po nakikita nila talaga kay Ate Guy yung sarili nila. Kaya siya po ang uh, naging aspiration nila bilang tao. Dahil kung si Ate Guy po natupad yung mga pangarap niya, uh, simula po nung nagtitinda siya ng, ng tubig sa, sa may uh, train hanggang sa narating po niya yung tugatog ng tagumpay, hindi po siya nagbago. At hanggang ngayon po, may mga bagay-bagay minsan na kahit nandiyan na yung susuot niya, nandiyan na yung makeup artist niya, sasabihin niya, hindi, Direk, ganito na lang po isusuot ko. Ayoko nang masyadong maraming ano. So, yun po, uh, siguro, ang magandang uh, alaala at saka uh, siguro po lesson na pwedeng mai-impart natin kay katulad ng sinabi ni Miz Lot is yung you pay it forward, kung ano yung meron ka, uh, i-share mo po sa ibang tao at higit sa lahat, manatili pong nakatapak sa lupa kahit na nasa alapaap po kami. Maraming salamat. Thank you, Ate.
Akong experience na ganong klaseng mass adulation in person. Kasi alam ko yung sa T V napapanood ko eh, meron yung, meron siyang appearance sa Quirino na inaantay siya ng buong Quirino Grandstand, daan-daan libo, tapos naka, sinakay, nakasakay siya ng helicopter, bababa, tapos may saklay siya. May maraming mga ganong drama eh. So, ganon ang nangyari. Tapos na yon. Dali, meron akong kuwan eh, meron akong kodigo. Nakalimutan ko na yung last part. Okay. Okay. Ah, uh, so, nakita ko kung paano siya sambahin ng mga tao. Una dito ang lola ko, na masang-masa. Masang-masa, hindi nakaabot ng kolehiyo, lumaki sa Casiguran, uh, mahirap, galing sa mahirap na pamilya, mahal na mahal siya. Tapos, nakita ko kung paano siya mahalin ng masa sa Maynila man noong seventies o sa probinsya ng nineties. Tapos nakita ko kung paano siya
I'll be back after a few minutes, Lot. Okay na. Nakakuha ako ng damit. Maraming salamat, Ray. Raylet Ayala, siya ang nagpadala ng napakagandang terno na suot ng ating national artist. Maraming salamat po.
To my good friends, ito ang naging uh, pader ko itong mga nakaraang araw. Pinky, Gachi, Sheer Valdez, Nadia Montenegro. Grabe kayo. Salamat, maraming salamat. Hindi ko alam ang gagawin ko kung wala kayo. Nay Romel, salamat, salamat talaga. Sa mga anak ko, who prepared the Novena Mass, sila ang una kong natawagan nung wala ang mami. Sila ang unang tumulong sa akin. Babies, I love you. I'm sorry. I'm sorry. But thank you. I love you. Thank you. Sa asawa ko na hindi po siya Pilipino, pero gusto na niya maging Pilipino, baka naman pwede kasi sa lahat ng mga Pilipino na nakausap niya, galing na po magtagalog eh. Salamat, mahal. Derek Ano, thank you for assisting us with the program today. Salamat, Derek. I'd like to thank the good Congressman Ron Salo, Commissioner Lenny De Leon, si Senator Jinggoy, walang tigil ang tawag sa akin nangangamusta. Lot, kamusta ka, yung mga kapatid mo? To the Ejercitos, maraming maraming salamat po. To Senator Bong Go, to Senator Bong Revilla and Madam Lani Revilla, to Senator Alan Cayetano, to Mayor Lani Cayetano, to Senator Robin Padilla, who stayed with us for ten hours on Mom's first day, Robin. Senator Robin, thank you. Thank you, Senator Robin, to you and to your whole team, kay Betchay. Salamat, salamat, salamat. Hindi namin kaya ito kami lang. All of these good people extended their support and love to our family. To Miss Shirley Kwan, Tita Shirley, thank you for being my angel. To Tita Malu, for always guarding us every night. Alam ko, Nagbabantay ka sa amin, Tita Malu. To Tita Vivian Recio. Tita, thank you. There are no words. Salamat. To all officials of the N C C A and Libingan ng mga Bayani. Salamat. To all the fans of my mom. Mahal na mahal niya kayo. Thank you for loving her. To our president and to our Madam First Lady who stayed.